Ay, napakainit naman. Ang tagal ng tricycle.
Yung balat ko, mangingitim na naman.
Crisel? Sino to kasama mo? Wala pang 40 days. Napatay ang kuya ko. Pero ano to, Crisel? Pinagpalit mo na agad ang kuya ko?
Ano bang pakialam mo? Sa pagkakaalala ko, wala na akong connection sa inyo.
Oh, come on, boy. Huwag ka nang umepal. Hindi ko naman sweet-sweet namin. Pati yung kuya mo. Patay na. Dedo na. Sumalangit ang nawa. Alam mo ba ang dahilan kung bakit namatay yung kuya mo? Dahil sa selos. Sa sobrang pagdadamdam, ayun, nagkasakit. <laughs> Nakakaiyak naman, di ba? Kaya huwag kang eepal, ha? Yung kuya mo nga, hindi na napigil ang relasyon namin, ikaw pa kaya?
Bakit ganito? Bakit ganito yung ginawa mo sa kuya ko? Ibig sabihin ba, habang buhay pa ang kuya ko, matagal niyo siyang niloloko?
Wala ka nang pakialam doon. Patay na ang kuya mo, tapos na yon.
Ang bait-bait ng kuya ko sa'yo. Sinuway niyo yung mga magulang namin para sa pagmamahalan niyo. Pero ano to? Anong klase kang tao, Crisel?
<laughs> Nakakaiyak ka. Ayaw mo baging masayang hipag mo? Ay, wait, dating hipag. Kasi wala na sila ng kuya mo kasi patay na.
Tama pala yung sinabi ng mga magulang namin na ayaw nila sa'yo. Dapat pala, pinigilan ko na lang yung kuya ko na maging kayo.
Huwag mong duduro-duro yung girlfriend ko, ha? Ha?
Wala na akong pakialam sa sasabihin ng pamilya mo dahil matagal nang tapos ang connection ko sa inyo.
Kayong dalawa.
Wala bang iniwan na pera sa yung kuya mo? Ha? Kaya nagkakaganang ka? Sorry, na dito. <laughs>
Abutin sana kayo ng karma. Makikita nyo at mararanasan nyo din kung ano yung ginawa nyo sa kuya ko.
Eh di waiting.
Alam mo, umalis ka na lang. Wala ka rin namang magandang sinasabi, tsaka wala na akong pake. Umalis ka na. Masaya na ako. Wag mo na akong ginugulo.
Ang init-init na nga, pinapainit pa ulo namin. Alis na. Tatamaan ka sa akin.
Hoy, ano sinabi mo doon na nasa akin ang mana? Eh wala naman sa akin iniwan yun maski piso.
Ha? Anong wala sa'yo?
Paano yan? E di, wala pala akong mapapakinabangan sa'yo. Wala ka palang kwenta.
Oo, sabi mo mahal mo ko.
Uy, anong mahal? Minahal lang kita kasi yung asawa mo mayaman. Kapag niloko-loko natin, madededot, maiiwan sa'yo yung yaman. Tapos wala. <laughs> Hitad kang babae ka. Manloloko ka, ginamit mo ko. Nakakaawa yung asawa mo. Ay, ikaw, wag mo na ikontak-kontak ka. Walang mapapala sa'yo. Tapusin na natin to.
John Ray, huwag naman.
Tapos na ako sa drama. Maiyak na ako doon sa bayaw mo. Tapos ikaw papaiyakan mo pa ako. Tapos na ako ha. Baka masaktan pa kita. Alis na.
Please, John Ray, kukunin ko yung yaman niya, please.